Hello, magandang araw at magandang umaga sa inyong lahat. Nandito na naman ang inyong kapatid na si Mr. Jovenal Narcisse. At ngayon, pag-uusapan natin ang nagawa ko ngayong araw na ito. Pumunta ako sa branch ng AFPSLAI dito sa Fort Bonifacio. At yan ang aking branch dito sa Manila. At may nakita akong notice or post ng AFPSLAI sa Facebook na sinasabi na ang last day of filing or making a deposit for the April or second quarter or first quarter, second quarter, by the way, second quarter, depositing the capital contribution for the account that you have. Yung account na meron kayo, eh, ina-allow po kayo ng AFPSLAI ng magdeposito ng inyong pera or maglagok ng pera sa inyong account. Ginagawa lang po ito, meron window of opportunity, mga 3, 4 o 5 araw lang yan every quarter. Pagkatapos ng 3 buwan, pwede kayong mag-deposit sa savings niyo sa capital contribution account. Ito yung capital contribution account ay ito yung nag-earn or kumikita ng 17% per annum or 4.25% per quarter. Ang ibig sabihin nito ay yung pera mo ay kumikita ng 4.25% kada 3 buwan. So, dinagdagan ko yung capital contribution amount ko ng 15,000 pesos. Kasi yun lang po ang limit na pwede nyong i-deposit every quarter. So, times 4 mo yung 15,000, eh mga 60,000 lang ang pwede mong i-deposit the whole year. And that 60,000 can earn as much as 17% per annum. So, naidadagdag doon sa kaunting pera na meron ako sa AFPSLAI at ayun, ibig sabihin doon, lumalaki yung yung dividend ko every quarter na natatanggap kasi meron akong naidadagdag doon sa capital contribution account ko. So kanina nag-deposit ako sandali lang at siyempre at least nagawa ko yung dapat kong gawin itong araw na ito dahil ang deadline po for this second quarter filing or pag-deposit ng inyong additional contribution sa capital account is bukas, April 3. So after that, hindi na po tatanggap ang AFPSLAI. So ganun po ang ginawa ko kanina. Sandali lang naman yon. At siyempre, nag-withdraw ako ng kaunting pera ko, savings ko sa Land Bank, and then pumunta ako sa AFPSLAI. Eh, malapit lang naman yung distansya ng branch ng Land Bank sa Fort Bonifacio dito sa branch ng AFPSLAI. At ayun, nagawa ko kanina. So, yun lang muna ang palagay ko masasabi ko ngayong araw na ito. At ang importante dito is kailangan mag-save tayo ng pera. Hindi natin alam kung anong mangyayari just in case meron tayong emergency. Sana naman at makikinabang pa rin tayo dito sa savings account natin habang tayo ay nabubuhay. So, yun lang muna ang maikikwento ko ngayong araw na ito. At makikita ulit tayo sa next na video content ko dito sa YouTube channel ko na ito. Salamat sa pagpapanood at pakikinig sa aking kaunting kwento ngayong araw na ito. Magandang araw sa inyong lahat. At kung meron kayong concerns, questions, at gusto niyo malaman sa aking ginagawa araw-araw at mga plano sa susunod na mga araw, eh, pwede naman kayo sumulat sa comment section at bibigyan ko ng panahon para sasagutin ang inyong mga concerns at inyong mga suggestion topics na gusto nyong malaman dito sa YouTube channel na ito. Salamat at magandang araw po sa inyong lahat.